Hello and welcome back sa Maikling Kwentuhan with Doc Athena. Nandito tayo ngayon sa Ranz and Andre Nubian sa Caoayan, Ilocos Sur. At makakasama po natin si Sir Tonton Rabara. Sir, maaari ko bang malaman kailan po kayo nagsimula sa pagkakambing?
Nag-start ako 2016, Doc.
Bakit po kambing ang inyong naibigan na idagdag dito sa inyong farm? Madami ako nakikita ibang hayop. Mukhang sa kambing kayo na in love. Bakit po kambing ang inyong napusuan?
Nakakaaliw yung mga ano nila, Doc. Tapos sila ay nagbibigay ng mga gatas.
Mhm.
Ayun. Yun lang po. Tapos pag nagbe-birthday, libre yung kakatayin natin kambing. Ayun. <laughs> Hindi na tayo kailangan bumili ng kambing.
Okay.
Libre na po.
Hmm. Ah, nakakatuwa.
Pag may okasyon. Ayun.
Oo. So sir, imposible naman na itong mga Nubians mo yung kinakatay mo, no? Ilan na ba yung <chuckles>
Ito yung mga may upgraded natin, Doc, yun yung pangkatay. Nasa 3 months lang, pwede na tayo magkatay.
Mm. Ilang ulo na po ba ang inyong inaalagaan ngayon dito sa inyong goat farm?
Nasa 25 po, Doc. 25 heads.
Nasubukan niyo rin po bang mag-alaga ng ibang lahi ng kambing?
Dati po ako, mahilig ako sa Boer. Kaso nga lang, yung Boer, hindi ko siya masyadong naalagaan kasi kakasungay sila. Yung mga anak ko, eh, mahilig din sa kambing.
Hmm.
Ayun, nakakatakot naman pag yung Boer ang malaking sungay. Baka madisgrasya yung mga anak ko.
Ah, sa mga bata.
So, napili ko tong mga Anglo-Nubian.
Hmm.
Tapos yung mga Anglo-Nubian naman kasi, yung malaki yung mga dede nila, yung gatas nila. Nagbibigay din sila ng gatas. O, libreng gatas.
Opo. Ano po ang mai-advice ninyo sa mga gustong bumili? Kung Boer ba, ano yung titingnan? Kung Nubian, ano yung mga titingnan?
Kung sa akin, ang may advice ko, depende yung kahiligan natin. Kung saan ka masaya, doon ka. Opo.
Mhm. <chuckles> Okay, sir. So, nung nag-alaga ka ng Boer, ano ba yung dapat mong tinitingnan kung bibili ka?
Ay, yung, siyempre, yung structure, yung gaya ng idol natin, si Mayor Sumabat, big bones, tapos yung genetics.
Kung baguhan ka? No?
Ayun po.
Mhm. Ayun. Eh, pag Nubian, sir, ano yung una mong titingnan para malaman mo kung tama ba yung presyo ang binibigay sa'yo?
Opo. At yung tinitignan ko sa Nubian ay yung gatas niya, Doc.
Yung udder.
Yun ang importante. Opo.
Siyempre, sa udder, nandun yung structure. Makita natin kung gaano kadami yung milk yield na pwede natin makuha.
Opo, Doc.
Last question, ano po yung maipapayo ninyo sa mga gustong magsimula din at sumubok sa pag-aalaga ng kambing? Yung mga as in baguhan.
Opo.
Ang maipapayo ko lang sa mga baguhan, huwag tayong mamahalan ng ano presyong gagamitin natin sa mga kambing natin. Kasi pag ano, pipiliin natin yung tama. Kagaya ng Ramsol, kaya kayang-kayang alagaan ng mga alaga natin. Yan ang pinakamalakas na katuwang natin sa pagkakambing. Ramsol ang number one.
Yes.
Opo.
<laughs> Okay, so that's for their diet. Sa housing, sir, na isa to sa mga nagustuhan ko talagang housing, no?
Opo.
Kasi napaka-practical.
Opo, practical kasi madami tayong kawayan.
Oo.
Libre. Opo.
Yes, sir. Sa pagpapagawa ng goat house, sir, anong maipapayo mo sa kanila?
Sa pagpapagawa ng goat house, kung hindi naman sa pwedeng ano, mamahalin yung goat house natin. Yung payo ko lang, yung komportable sila sa tag-init, tag-ulan, ayun, hindi sila nababasa para hindi iwas magkasakit din.
Sa mga bakod, sir.
Sa mga bakod, yung mga interlink lang, okay na.
<laughs> Okay. Yung pakainan, napaka-importante, no?
Hindi pwede yung nasa baba lang, yung natatayan at naiiyan. Ayun, dapat separate.
Ano po ba yung mga most common na sakit na na-encounter nyo na dito sa farm?
Yung most common na na-encounter ko, yung sipon.
I think it boils down po, no, sa good nutrition.
Opo.
Siyempre, we're banking on the immune system of the animals. Pag mas malakas ang immune system, definitely mas malaki or mas malakas ang kakayahan nila na labanan ng anumang sakit. And yes, very common po ang sipon.
Yes po, exactly.
So sir, maliban sa magandang pakain, ano yung practice mo dito sa farm? Paano naiiwasan yung mga sipon, ganyan, ubo?
Iwasan lang natin na maulanan yung mga kambing natin. Tapos yung sabi ko nga, hindi dapat yung mga natatayan, naiiyan.
Ano pong advice niyo sa water source at saka sa forages or roughages natin?
Opo. Yung sa tubig naman, dapat malinis yung tubig natin na pinapainom para sila'y malusog. Yung forages naman natin, hindi tayo kukuha ng bandang alas 7 hanggang alas 8, yung nainitan na para ano, iwas da diarrhea yung kambing natin.
So, ayun po ang mga payo sa atin ni Sir Tonton. Kayo po ay may mga katanungan or kung kayo ay interesado rin sa kanya mga breeding materials at kung nais nyo rin pong makakuha ng Rumsol Feeds, ay si Sir Tonton po ang ating official dealer dito sa area ng Cauayan, Vigan, and Bantay, Ilocos Sur. Thank you very much, sir.
Thank you, ma'am. Thank you, Doc.